Good vibes! Ikaw ba, ka-Money Matters, ay nagsasabi ng I love you sa iyong pusa, pero pakiramdam mo pa rin ay parang hindi ka nila naiintindihan? Well, ang food at cuddles ay isa sa mga paraan para maiparamdam natin sa kanila na mahalaga sila sa atin. Pero paano nga ba natin ipaparamdam ang mga salitang I love you sa salitang maiintindihan nila? Kung bago ka pa lamang sa aking channel, subscribe na at ipindutin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong upload na videos. Mga pusa ay nakikipag-communicate sa pamamagitan ng kanilang scent, body language at physical contact. Sa madaling salita, mas naiintindihan nila tayo sa actions kaysa sa salita. Narito ang ilang mga suggestions kung paano natin masasabi ang I love you sa cat language. Sa cat language, ang direct stare o pagtitig sa kanila ay para na ring isang threat. On the other hand, ang soft gaze at slow blink ay nagsisignal ng relaxation at safety. Pwede mong sabihin ang I love you sa inyong pusa sa pagtingin sa kanila habang nakarelax ang iyong mga mata at dahan-dahan mong i-level ang iyong mukha sa kanyang mukha. Kapag gumanti ang iyong pusa ng slow blink, ibig sabihin nun ay I love you too. Para malaman mo naman kung interesado bang makipagkaibigan sa iyo ang pusa mo, pwede mong itapat ang index finger mo sa nose level niya. At kapag idinikit ng iyong pusa ang kanyang ilong sa daliri mo, you're in. Pwede mo itong ulit-ulitin gawin sa iba mo pang pang-alagang pusa, especially sa mga kuting. Sa paggawa mo ng first move, ibig sabihin ay willing ka makipag-interact sa language na naiintindihan nila. Kapag ang iyong pusa ay nakipag-boop sa'yo, siya ay nagde-deposit ng pheromones mula sa scent gland sa kanyang ulo. And take note natin na para sa mga pusa, ang scent marking ay isang napaka-importanteng paraan para maipakita na ang isang bagay o isang tao ay safe. Kapag ginawa ng pusa mo sa iyo ito, ibig sabihin ay pinagkakatiwalaan ka nila. At kahit na magkaiba kayo ng scent glands na nagde-deposit ng pheromones, na napipick up pa rin nila ang iyong scent sa tuwing kayo ay nagbabump heads. Ang scent sharing ay isa pang paraan para sabihin ng I love you sa pusa mo.
Ang pag-o-offer ng hiding place sa iyong pusa ay parang malayo sa I love you ano po. Pero ito ay tungkol sa pagpaparamdam sa kanila na sila ay safe. At ang safety ay isang importanteng part of love. Ang mga pusa kasi ay madaling ma-stress sa kanilang environment, kaya importante na mayroon silang hiding place para ma-feel nilang sila ay safe. At kapag mayroon na silang hiding place, make sure na hindi mo sila iistorbohin at ire-respect mo ang kanilang alone time. Dahil minsan ang best way to say I love you sa cat language ay ang pagbibigay sa kanila ng space. Ang mga pusa ay hindi lang basta-basta nag-iiwan ng kanilang scent. Nagpipick up din sila ng scent sa kanilang environment at kasama ka doon. Hayaan mo silang may amoy-amuyin ka dahil para na rin nilang gustong sabihin na let's get to know each other. Ganon din sa pagdila nila sa'yo. Ang mga pusa ay nakakakuha ng mga information through taste. Plus, ang licking ay isang sign of affection. Ang pinakamagandang paraan para sabihin ng I love you ay ang pagme-make sure na sila ay masaya, healthy at safe. At bukod sa pagkain, shelter, at veterinary care, ang pakikipaglaro at pag-spend ng oras sa kanila ay isang effective na paraan. Ayan na mga ka-Money Matters! Sana ay makatulong ito mga suggestions na ito sa inyo sa pagsasabi ng I love you sa inyong mga pusa. At kung mayroon pa kayong ibang suggestions, i-comment nyo na yan sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, press like, share, subscribe at i-hit the notification bell para sa mas marami pang pampa-good vibes na video. Thank you and see you sa susunod na video!